Pauleen Luna ipinakilala na ang tunay na ama ng kanyang mga anak. Isang nakakagulat na balita tungkol sa hiwalayan ng mag-asawang Pauleen Luna at Vic Sotto. Ayon sa mga ulat, nagdesisyon ang mag-asawa na maghiwalay matapos ang ilang taon nilang pagsasama. Naging kilala sina Pauleen Luna at Vic Sotto bilang isang iconic couple sa showbiz, ngunit kamakailan lamang ay nagsalita sila tungkol sa kanilang paghihiwalay. Ipinahayag ni Pauleen Luna na ang kanilang desisyon ay nagmula sa mga seryosong isyu sa kanilang relasyon. Nagbigay si Vic Sotto ng kanyang pahayag, na nagsasabing mahirap ang desisyon ngunit tinanggap niya ito ng buong puso. Pinili ng mag-asawa na panatilihing sentro ng kanilang pag-aalaga ang kanilang mga anak. Ang kanilang paghihiwalay ay hindi nagpapabago sa kanilang commitment bilang magulang sa kanilang mga anak. Ayon sa isang malapit na kaibigan ng mag-asawa, ang desisyon ay nagmula sa matinding pag-uusap. Maraming tagahanga at celebrities ang nagbigay ng kanilang suporta sa mag-asawa sa oras na ito. Bagamat naghiwalay ang mag-asawa ay patuloy na nagtatrabaho para sa kanilang sariling kapakanan at kaligayahan. Umaasa ang kanilang mga tagahanga na ang bawat isa ay makakahanap ng personal na katuwang at kaligayahan sa kanilang bagong landas.